So ayun po, ano, medyo naliligaw na po kami, oh. Hindi wari kaya. Ah. Ay, ang tarik.
Hindi namin alam kung nasan kami. <laughs> Nung nakita ko ah. Hindi wari ito yun.
Ay, kaya nga ako tumigil doon, oh.
Ang ano, tagumpay ano. Ang ganda. Sulit.
What's up, mga tropa? Kami may ano ngayon, may rides. Ayun po si Tamad. Ayun na po siya. Yan. Ang way po namin ay papunta sa Pahilahan. Ayan po ang way. Let's go!
Open eye, feel the waves cut through me.
You know?
Hypnotized by the sounds I'm breathing in.
Yan po, no? May pupuntahan po kami ngayon.
Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you.
Wala akong face mask. <laughs> Sakit lang. Madala ko din sa parmahin ang face mask.
Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me.
Ito na wari yo, pakanan. Saan mga basketballan dito?
So alive, make it last forever.
Pahilahan wala yan eh.
Oo nga.
Stop in time, yeah, I'm surrendering.
Tingnan natin, mabalik na tayo.
Hold tight, hold tight, chemicals collide.
Pare, school ito eh.
Hold tight, hold tight, hold tight.
Pare, may pathway din din eh. Ay, tanongin nga dyan kina kuya.
Little Baguio.
Kaya saan po dito papuntang yung Little Baguio daw?
Little Baguio.
Ay, Calatagan yun.
Ah, Calatagan.
Aha.
Yung babang kalsada doon, lampas kayo doon.
Ah, pababa.
Ari po yung ano nilampasan?
Yung sakahan doon.
Ah, sige.
May bahayan doon.
Ah. Salamat kuya. Thank you kuya. Ari. Ari. Ari pre. Ari.
<laughs> Bahala na. Wow. Parang malalim ha. Malalim. Wow. Ay puta. Yeah. Ano? Likod lang ipreno mo. Ay shit. Pare, mahirap. Ang tarik. Patay ako nito. Ang tarik.
So ayun po, ano, medyo naliligaw na po kami, oh. Tama naman po ang daan, napakatarik. Medyo namali po ata ang aming ano, pasok. Little Baguio. Ito daw po ang daanan namin.
Hindi kaya ng camel ko.
Hindi wari kaya. Ah, puta, napakatarik nga.
Kaya nga.
Ah, hindi kaya yan.
Hindi kaya.
<laughs> Bigla kang atras ah.
Hindi, tumigil ako eh.
<laughs>
Ay, parang hirap niyan.
Ah, ang tibay oh.
Pag umistop ako dyan, itumba ako diretso gulong.
Oo, eh paano pagpababa niyan?
Dito yun.
Hindi kaya, hindi kaya. Pati nga, tataas-taas pa nga ako ng kaunti. Ito daw yung Little Baguio. Ah! Daig pa. Ay, hingal ako eh. Ah, ang sama ng daan. Hindi kaya. Ah, layo. Ay, ang tarik. Hindi kaya. Try mo. Malakas naman yung motor mo eh.
Ay, puta, yan, hindi na. Ayun, nakita ko yung paliko pati yan.
Lintik na yan. Oo nga, pali ko parang ano eh, yung isaw. Na Little Baguio pa ah. Ang daan yan, puto.
Hindi namin alam kung nasan kami.
Hindi kaya yun, hindi kaya. Daig pa ang ano eh, roller coaster ang daanan.
<laughs> Nung nakita ko eh, ah. Hindi, wari ito yun.
<laughs> Ay, kaya nga ako tumigil doon, oh. Tumigil na ako doon eh. Sabi ko eh, ay ang palusong na rin matarik. Ay ang paahon kaya na rin. Kita ko yung bundok na yan, oh.
Bumelo ka ng isang belo. Huwag kang ititigil.
Ang tarik na rin, hayop.
Ge, basta diretso mo lang. Huwag kang titigil.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized.
Ito, wari, oh.
Hindi ko nga ikot eh.
Dito na wari yun.
Dito wari.
Kuya, saan po yung nasabi nilang ano, yung Little Baguio? Ito pong daan na ito. Diretso lang po.
Ah, Little Tagaytay.
Little Tagaytay gayon.
Tagaytay lang, hindi Bagyo yun.
Oh. Doon kami pumunta sa isa, yung may timang kalsada, ang pagkatarik.
Namalit kami ng daan, di ni pala ang daan, oh. Napakaganda ng daan.
Salamat, kuya.
Because of you, dripping lights paint the skies. Only you can make me move.
Papuntang ano, Tagumpay ano. Ang ganda.
Sa taas!
Woo! Sulit.
Can make me move. You can make me move. Can make me. You can make me move. Can make me so alive. Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering.